Hi guys, kamusta po kayo? Maraming salamat kay John Luel Bacaresa sa kanyang comment na saan po ba makikita ang URL sa mga videos po sa FB Reels. Ito po ay gagawan ko ng video para makatulong din sa iba na gusto din malaman kung saan makikita ang URL o link ng ating mga videos sa Facebook Reels. Kaya for today's video ay ituturo ko sa inyo kung saan makikita ang Facebook Reels URL or link ng ating mga videos sa Reels. At ituturo ko na rin kung saan makikita o makukuha ang URL or link ng ating mga long videos sa Facebook. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, mag-subscribe ka na at hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa ating susunod na videos. At kung may gusto po kayong malaman or gawa natin ng tutorial, mag-comment lang po kayo sa baba. Okay, tara, let's go! So dito guys sa ating Facebook, click lang po natin tong ating profile. Punta po tayo sa ating profile. Click lang yung ating pangalan. Tapos dito, hanapin po natin ang ating mga reels. So, click lang po natin tong more. Tapos dito po, click po natin tong ating videos. Ito. Yan. Tapos scroll down pababa. Ayan na po ang ating mga reels. Ayan na guys, yung mga reels natin. So, titingnan po natin. Kukuha po tayo ng isa dyan. I-click po lang po natin yung isa dyan. Kung may makikita po kayo dito, yung arrow po, share po, yung sign ng share. Yan po, click nyo lang po yan. May lalabas po na, ayan, Messenger, copy link. Yan po yung copy link. Yan po yung i-click nyo. Tapos, makaka-copy na po yan. Link to post, copy to clipboard na po yan. Dito naman po sa aking long video, kung makikita nyo po, 3:54 po siya. 3 minutes 54 seconds po siya. Tapos, dito naman, same lang din po sa gagawin doon. Sa katulad po ng Reels short video. Ito po naman po yung long video natin. So, kung makikita nyo guys, kung yung arrow po, yan yung share po, ganun din po. I-click nyo lang din po yun, tapos lalabas din po yung copy link. Tapos, i-click nyo lang din po yan, yan. Link to post, copy to clipboard na. So, meron na po kayong copy link. Ganun lang po kadali. Meron din po ibang paraan. Pwede nyo lang po siya i-hard touch. Touch nyo lang po ng hard. Yan po, lalabas din po yung copy link. Kung mababasa nyo, Messenger, copy link, Instagram, more. Yan po, makikita nyo yung copy link. Hard touch lang po yan. Yan, tapos ika-copy nyo na. Touch nyo lang po yung copy. Magkakaroon na po kayo ng link or URL. Same din po dito sa long video. Pwede nyo rin po i-hard touch. Tapos magkakaroon na po kayo ng copy link. Yan po, makikita nyo. Copy link or URL. Ganun lang guys, kadali. Thank you so much.